Pumunta si Sandro sa kumpanya ni Vito para makausap niya si Lance. Pero nabigo si Sandro dahil sinabi sa kanya ni Harry na naka-leave si Lance at ibinigay pa nila ni Vito kay Sandro ang address na tinitirhan ni Lance. Tinawagan ni Iris ang kanyang ama para ipaalam na sa ospital si Lance at stable ang kondisyon nito at papunta na sila ni Lily sa ospital. Sobrang nagulat si Vito nung nalaman niya na buhay pa si Lance. Kaya inutusan ni Vito si Harry na dapat mauna siya sa ospital dahil kailangan niyang tapusin si Lance para hindi ito magsalita kay Lily at sa mga pulis. Tiningnan naman ni Tyrone ang kalagayan ng kanyang kaibigan sa ospital at nasaktan siya nito sa sinapit ng kanyang kaibigan na pinaslang ito ni Vito dahil gusto lamang ni Lance na magbagong buhay. Nandoon din si Jasmine sa ospital para malaman na niya ang katotohanan at muntik pa nga silang magkita ni Tyrone sa ospital. Gayunpaman, pumasok si Jasmine sa kwarto ni Lance at ginising niya ito. Sa paggising ni Lance, nagpakilala kaagad si Jasmine kay Lance at sinabihan niya ito na huwag siyang matakot, hindi siya masamang tao. Alam niya kung sinong gumawa sa kanya. Walang iba kundi si Vito. Hindi siya nandito para saktan lamang siya. Nandito siya dahil gusto niya malaman ang totoo. Ang totoo tungkol sa anak niya na si Camila. At nung isang araw na kumpirma niya sa D N A test na anak niya si Camila. Kaya nagtanong si Jasmine kay Lance kung paano nangyari iyon at nagmamakaawa si Jasmine kay Lance na sabihin sa kanya ang totoo. Pero pinapalis lamang siya ni Lance. Kaya binantaan ni Jasmine si Lance na pupuntahan niya si Lily at sasaktan niya ito kung hindi niya sasabihin ang katotohanan sa kanya. Kaya natakot si Lance sa kaligtasan ng kanyang asawa at dito na nga niya sinabi kay Jasmine ang katotohanan na kinuha niya ang kanyang anak dahil ipapalit niya ito sa kanyang anak na namatay na. Hindi sinabi ni Lance kay Vito na natagpuan niya si Jasmine kapalit kay Camila. Walang lakas ng loob si Lance na sabihin kay Lily na patay na ang kanilang anak. Ang dami na niyang kasalanan kay Lily noon. Nasaktan niya ang kanyang asawa at ayaw na niyang masaktan ulit si Lily. Kaya kinuha niyang anak ni Jasmine. Humingi ng sorry si Lance kay Jasmine na kinuha niya ang kanyang anak at nagmamakaawa din siya na huwag niyang saktan si Lily dahil walang kinalaman ang kanyang asawa dito. Sasabihin na sana ni Lance kay Jasmine na buhay si Tyrone pero bigla na lamang hindi nahirapang huminga si Lance. At sobrang nasaktan naman si Jasmine sa kanyang nalaman. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik mga tagpo sa Lavender Fields. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.